Muli na namang umani ng parangal ang mga programa at personalidad ng GMA Network. Kagabi lang, kinilala ang Kapuso Network sa ikawalong University of Santo Tomas TV Students' Choice Awards.
Mismong mga estudyante ng UST ang pumili sa mga nanalo at ang 24 oras, mga kapuso, ang hinirang bilang paboritong local news and current affairs program. Nakatutok si Victoria Tulad.
Engrande ang naging pagdiriwang ng ikawalong University of Santo Tomas TV Students' Choice Awards na ginanap kagabi. Layo ng pamantasan na muling kilalanin ang mga natatanging programa at personalidad sa telebisyon na nagsusulong ng Christian values ng kabataan.
Ang telebisyon ay isang napakahalagang medium sa ating mga estudyante. Sila ay hindi lang nakakakuha ng mga impormasyon, kundi makakakuha rin sila ng mga values.
Mismo ang mga estudyante ng UST ang pumili ng mga nanalo. Muling kinilala ang 24 Oras bilang Students' Choice of Local News and Current Affairs Program. Ang eyewitness host at GMA News Senior Producer na si Sandra Aguinaldo ang tumanggap ng parangal para sa 24 Oras.
Patuloy na tutuparin ng 24 oras ang pangako nito na maghatid ng balita na walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan, serbisyo totoo po lamang. Maraming salamat sa UST.
Si GMA Vice President for News Programs Jessica Soho naman ang Students' Choice of Female News and Current Affairs host. Habang ang kanyang programang Kapuso Mo Jessica Soho ang kinilalang Students' Choice of Magazine Program. Hinirang naman ang Wish Ko Lang ni Vicky Morales bilang Students' Choice of Public Service Program. Ang Eyewitness naman ang Students' Choice of Documentary Program.
Sikap namin na laging makabuluhan yung documentary namin dahil alam namin na pinapanood ng mga kabataan. Salamat sa USTV Awards.
Sa entertainment, napili ang Bubble Gang bilang Students' Choice of Gag Show. Students' Choice of Sitcom ang Pepito Manaloto at Students' Choice of Variety Show naman ang Eat Bulaga.
Maraming salamat po sa mga bumoto, sa mga sumuporta. Maraming maraming salamat. Nakakatuwa, nakaka-overwhelm. Thank you.
Umaasa ang mga bumubuo ng unibersidad na higit pa ang pagbubutihin ng mga programa sa telebisyon para makapagbigay ng serbisyong totoo sa publiko. Victoria Tulad Nakatutok, 24 Oras.